Diyan na lang palengke yung flyer. Yung flyer, dinala mo.
Kay ganda talaga guys dito. Eh, napakasariwa ng hangin oy. Tapos ang bango pa ng mga bulaklak ng mga bakawan na to. Yun. Okay guys, so nagpa sindi tayo ng ano, uling para magkaihaw-ihaw naman tayo guys. Ihaw tayo maya ng chicken joy natin, chicken inasal. Ano nga first name mo to?
Ivan.
Ivan. Oh, ito pala yung trop, bagong tropa natin si Ivan. Solid na Ilonggo din to.
Ilonggo. Kape, kape.
Taga Maaw. <laughs> Batang Maaw to. <laughs> Okay, so kape-kape muna kami. So si Pilyong Angler, ando na. Nagpain na ng isang kilong hipon niya. Ando na. <laughs> Okay guys, so time check pa lang po natin isa alas dos ng madaling araw. So naging maaga po tayo kasi nga yung plan namin ni Kuya Kim is mag-ihaw-ihaw tayo para dito na rin tayo kumain. Ganun, makapagsalo-salo ng konti. Tapos dito sa spot natin, dito sa kabila, ang dami ring mga nag-ano na. Yan, may mga Pinoy din pala dyan. Ang dami rin nila. Ihaw sila, no? Ano, anong pa, ano, ano nga pa ulit?
Sal.
Puta, nakalimutan ko. <laughs> Ano to? Uy! Puta, mangrove, pre!
Ang ba?
Mangrove! Lapu-lapo ka dyan. Puta, naka-mangrove guys si Kuya Kim, oh. Hawakan mo ito sa ano mo. Uy, hindi.
Oh, grabe oh.
What?
Ayun.
Kahit pa paano naka-mangrove.
May pang-ihaw na.
Hindi. Guys, unang huli po natin ngayon. Grabe mangrove agad, oh. Napakaganda ng kulay. Courtesy of Kuya Kim, Pilyong Angler. Alright. Ayan na. So, ayan na po yung mga... Wow! Welcome po natin yung mga idol natin, no? Si Idol Ricky. Ayan. <laughs> So, siyempre, kasama niya yung kuya niya. Andun pa si Idol Edgar sa loob. Sakyan niya. Malulusong na lang mamaya.
Dito ko pala ilagay. Oo, oh, doon saan ba tayo mamaya? Doon, di ba?
Oo, oh, mamaya.
Doon.
Pag... Okay guys, so kain po muna kami. Ayan. So, luto na po yung mga inihaw ni ano, paring Ivan.
Meron ko yung isang ilaw, oh.
O sige, okay na. Tapos, yun pala kanina guys, yung mga kabayan din natin dun sa kabila. Ay, solid follower din pala natin yun.
Nilalagay sa ulo.
So maraming salamat.
Oo, para pag nag-iiwa kayo, nakatutok.
Ano nga pangalan nun? Ewan ko, nakalimutan ko pangalan niya. <laughs> Okay. So kain muna kami guys para makalusong na kami agad. Sus. Alright. Okay guys, ayan. Uh, kain tayo.
Masasabi talaga masarap yung ulam pag walang kwentuhan.
<laughs> Tahimik. Tahimik lang. Tahimik lang eh. Oh, ano pa? Ano pa?
Kain lang, kain lang.
Kanin siya. Basurahan nyo yan? Ayan.
Oo,
Okay guys, grabe. Ready ready na yung mga tropa. So doon yung doon kami magpupesto. Sa nilulusungan namin doon. Ayan na si Master Edgar. Grabe. <laughs> Ready ready na rin. Ayan, may lalagyan ng mga isda. Ayan. Galing. Ayan, si Idol Ricky. Si Phil yung Angler. At saka ito yung bago nating mga nakakasama, ang tropa. Ayan, si Idol Ivan. Okay.
Palengke, dyan na lang palengke yung flyer. Yung flyer, dinala mo.
Yung mga striker din. Ayan. Eh, kay ganda talaga guys dito. Eh, napakasariwa ng hangin. Uy. Tapos, ang bango pa ng mga bulaklak ng mga bakawan na to. Ayan. Bango. Ayan. Grabe, napakaliwanag talaga ng tubig dito guys. Napakalinis. Huh? Okay, unang hagis po tayo. Okay, fish on po tayo guys. Fish on tayo, fish on. one zero, bakoko agad. <laughs> Okay. Nakabakoko agad tayo guys. Dalawang piraso agad guys. <laughs> Woo! Good size na natin ano. Ang piraso.
Okay, fish on guys. Oh, sunod-sunod, grabe. Hagis. <laughs> Tuwing hagis, meron agad. Oh. Yun. Uy, nakawala yung isa. Ngi, natanggal pala siya. <laughs> Natanggal sa ano natin yung... Uy, may nura tayo nakuha oh. <laughs> Nura honor. Ano? Okay lang kung mga malaki. Okay, release naman natin. Yun. Grabe, fish on naman si Kuya Kim oh. Kuya Kim alias Pilyong Angler. Grabe. <laughs> Okay, fish on din tayo guys. Fish on, fish on. Huwag lang balo. Oh, so, akala ko balo. Wow! Ah, tumatalon-talon pa pa. Oh, good size oh. Laki. Tangina. Grabing bakoko yan. Parang <laughs> gapalad na bakoko to. <laughs> Sus. Laking bakoko guys oh. Wow, panalo. Witi wiw. Okay. So ito pa lang guys nahuli natin. Siguro mga nakailang piraso na tayo nito. Mga pito siguro to. Yan. Tapos yung mga tropa andun din. Yan, sila ni Ricky, si Edgar, tsaka si Pilio, at tsaka si Ivan. Andun. Ewan ko lang kung nakarami na yung mga yan. Tapos mahina rin ang ano ngayon, agatan. Una lang kanina yung agatan agad. Pagkatapos na wala na. Siguro time check natin ngayon mga past six na ng umaga. Wala na rin masyado. Madalang agatan. Oh, fish on pa sila ni Idol Ricky dun sa kabila oh. Okay. Naka-fish on ulit tayo guys. Ito na siya. Yung may stripe sa ano. Ito. Pero okay na rin siya. Good size. Ah, grabe kasama ng pati balo kay Idol Ricky oh. <laughs> Asos, ah, lumalaban pa. Uy, laking balo oh. Oh.
Okay guys, nakapaskar tayo. Ah, good size na to. Pwede na to. Pwede to kahit pang prito-prito na to. Okay, good size na paskar. Ayan no. Alright. Paskar tayo. Okay. So, last na hagis na. Na. Meron o wala. Last na talaga to. Yun. Ay. Ah, dyan siya. Okay, fish on pa tayo guys. Ulit guys. Sumisisid ah. Paskar ulit guys.
Grabe oh.
Ooh. Ay, yuga, maliit-liit na. Ay, maliit-liit na. Wala. Okay. Ah, pwede na to. Pwede to, pwede to. Yan no. Ah. Isang prito na to. Anong oras? Okay guys, so ha, angat na po tayo. Naubos na rin ang pain natin. seven thirty na rin. So tamang-tama na.
Ang pwede.
Ha?
Mga dalawang kilo, tatlong kilo na.
Ay, so, dami na po. Ay, grabe guys. Oh!
Ano tayo?
Dami na rin oh.
Sabay tayo umahon.
May ano po, may tawag ito. Malakapas po oh. Yung masarap isigang yung mga inang malakapas. Ang laki ng balo oh.
Laki nga eh, gabraso ng bata.
Gabraso oh.
Ang bigat lang yan.
Laki.
Nangagat eh, kaya hindi siya nakawala.
Panalo, panalo. So angat na rin tayo guys. At, oh.
Yung una kanina, ano, yung umpisa.
Sunod-sunod.
Grabe yung umpisa.
Uy, tanggal po.
Bawat uh, hagis mo, huli.
Hmm. Ah, grabe si Pilyong Angler oh. Ayan. <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So at least na-bless naman po tayo guys ng pang-ulam natin. Okay, so kasama natin si Phil yong Angler. Ayan, si Brad Ivan. Yan din si <laughs> Idol Ricky at saka si kuya niya, si Idol Edgar. Okay, so nakarami rin sila guys. Grabe naman ang huli nila yan kanina. Sunod-sunod din. Okay, so ayun na makita ulit tayo sa ating sunod ng mga fishing adventures dito sa, dito sa Qatar. So don't forget, spread love and always be happy. Bye!